Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po tayong updated sa aking mga videos. Ngayon, ang pag-uusapan natin guys ay tungkol po sa G S I S pensioners po natin, particularly po ang ating old age pensioner and sur- survivorship pensioner. And guys, uh, sabi po ng ating G S I S, para hindi po masuspend ang kanilang mga pension, dapat mag-comply po sila sa A P E A R or Annual Pensioner Information Revalidation. Okay? Sa during their birth month po. So kinakailangan po nilang pumunta sa pinakamalapit na G S I S branch or pwede naman po through online or, um, pwede naman po nilang i-inform si G S I S about po dito sa pag-comply ng A P E A R or Annual Pensioner Information Revalidation. Kasi nga po, kung hindi po nila ito ginawa o hindi po sila nag-comply, ang mangyayari po dito ay masususpend ang kanilang pension. Kaya babalik lang po ang kanilang pension or ang kanilang monthly pension pagka-comply po nila sa A P E A R or Annual Pensioner Information Revalidation. Kinakailangan po ito guys na, na i-comply para hindi po tayo magko-, magka-problema sa ating mga monthly pensions. And guys, ulitin ko po, to all old age pensioner and survivorship pensioner po, kinakailangan nyo pong mag-comply pagdating po ng birth month po ninyo para hindi po magkaroon ng problema ang inyong mga monthly pension. Guys, maraming salamat po. Sana nakatulong po ako. Bye-bye. Stay safe po.